Scoop na nakakakuryente. Magsisimula na raw mag-taping si Kathryn Bernardo para sa bago niyang serye.
Itong scope, di ba?
At ang etong scoop natin at ang kapareha, walang iba kundi si James Reid.
Yan ah. Yes. Yep.
Ngayon na naman magsasama sa teleserye ang dalawa kaya't hindi maiwasang magtanong ang fans. May bagong love team na bang binubuo? At sa gitna ng mga intriga kay Alden Richards at Kat, mas lalo uminit ang hinalang move on na nga ba ang aktres sa on-screen at baka off-screen na rin? Parang hindi naman.
Ay, bongga, di ba?
Happy naman si James kay Isa, di ba?
Oo. Pero alam nyo, bagong putahe ito, abangan po
Mm.
Bago.
natin sa tingin ko. Ayan, pagdebatehan natin, di ba? Tatanggapin kaya yan ng mga fanay, di ba? Yeah, pero at least ngayon, may bagong project si sino ba yun?
Mm.
James Reid.
James Reid. Oo. Pero ito kung totoo yung chikang nasagap natin, si
Nakakatawa, di ba? Kathryn ang kapartner, ha?
Oh.
James Reid nga at magsisimula na raw ang ano daw, lokasyon, ang taping daw sa ibang bansa.
Taping. Canada ba?
Basta wala pang sinasabi ko sa ang bansa.
Ah, wala pa sinasabi.
Galing lang Canada yung ano, yung Hello Love
Correct.
Mm.
Again, di ba?
Sila ano, <laughs> Rodel.
At this year daw ipapalabas.
Ha?
This year daw
Tama.
Di ba?
ipapalabas.
Tama.
Teka lang, no.
<laughs> Dahil
Nawala ka.
Nawala tuloy ako.
nag-usap tayo, tayo di sila papalabas.
This
Go.
Mm.
year daw ipapalabas, parang somewhere in November daw ipapalabas.
Yan. So, ayan, bago yun, ha?
Mm.
Tapos, sabing ganon, yung Elena na kanyang pelikula ay mukhang hindi matutuloy ipalabas this year. Mukhang hindi
Mm.
Correct.
matutuloy, ah.
Yes.
Kasi may mga mukhang.
Pero alam mo, malaking tulong sa career ni James Reid ang
Yes!
Wow.
teleserye niyan, sa totoo lang.
Correct, oo.
Oo, na, malaking tulong din na eto si Kathryn ang kapartner niya na first time in the history of Philippine television na magsasama ang Jacket,
Mm-mm.
Pero may mga nagtatanong
Ano ang...
James Cat.
kasi may balita din before na dahil wala na rin naman kapareha si Enrique Gil, di ba? Gusto rin nilang ipareha si Enrique Gil kay Kathryn. So bakit kaya si James Reid ang napili?
Oo. Yung pagdebatehan
Parang gano'n.
Mataba daw kasi si Enrique Gil.
natin.
Charot lang. Charot lang.
Oo, wala naman yun. Kaya naman magpapayag nun.
Oo. Oo, charot lang nga naman.
Oo, yun. Kaya, at saka mahusay din naman si Enrique.
Ay, oo.
Kaya lang, syempre, siguro gusto ng management siguro. May mga reason din sila bakit, di ba?
Tama.
Pero di ba, ano ba huling serie ni ano nito, James Reid?
Neil, James Reid.
Yung kanila pa ni Janine, di, ano ba yung babae?
Nadine!
Nadine, <laughs> di ba? Ang tagal na, di ba? Tapos ito, balik teleserye, tapos kapartner niya pa, bongga-bongga si Kathryn, di ba?
Oo. Correct. Abangan natin ang mga susunod na balita, kung confirm na nga ba yan.
Go.
Ayan.
Ayan. <laughs> Hello again.
Money for us.
Ate Carmen Dalalas, Janet Dama sa Sweet Rose Ancheta, Tapet Roque, and of course, Marina Corazon. Ayan. Mami Amores, hello. Ate Elena Lina Moreno ng WL Goods, hello.
Yes, Ate Lina! Hinihintay nila.
Si Ate Evelyn Chu, hello po.
Tita Evelyn Chu, Elsie Jegli.
Yan ang Cebu. Jedle, tsaka Rachel Lucas, tsaka Rachel Gedlo ba yun? Getlo?
Jegli?
Jeglit.
Rachel Lucas ng
Rachel
Hello.
Dubai.
Jestro, Rachel Lucas, May
Ayun,
Hello,
Planti,
Jestro.
Rachel Lucas.
Weng Ayum, Janet Damaso, Ate Carmen, at least nakabalik ka na ng Florida.
Ayan. Hi, pagaling ka, Ate Carmen at Rachel, pagaling po kayo, pinagdarasal namin kayo, di ba?
Oo. Yes!
Jace Dueñas, hello, and to Merly Ponce Silvestre at saka si Evangeline Alarma, hello.
Aurora, hello.
At sa lahat ng mga tagahangan ni Andres at saka ni sino ba yung magandang babae? Astin Obliga at Andres Muhlach, hello. Especially kay Jid.